Pagdating natin sa kabilang buhay, yung mga tao na sila'y makakapasok dito sa impyerno ng Sakar, sila ay muling tatanungin. Anong itatanong sa kanila? Ma salakakum fi Sakar? Ano ba ika ang naging dahilan kung bakit kayo nakapasok dito sa impyerno ng Sakar? Ang unang uri ng mga tao na makakapasok sa impyerno na yon, sila ay magsasabi, "Qalu lam naku minal musallin." Kanilang sasabihin, "Ya Allah, kaya kami nandito sa impyerno na Sakar sapagkat noong nasa mundo kami ay hindi kami napapabilang sa mga tao na nagsasala o di kaya nagdadasal." Ito ang unang uri ng mga tao na makakapasok sa impyerno ng Sakar ay ang mga tao na sila ay nabubuhay dito sa mundo pero hindi sila nagdadasal. Kinakaligtaan nila ang limang beses na pagdadasal na kung saan ito ay ginawang obligado sa kanila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.